So, eto na guys. Bagoong ni Awit kay Kuya M G. Kuya!
Ay.
Ah, bibigay ko sa'yo. Bagoong ni Awit. Oh.
Patingin niya.
Ayan, oh.
Hoy!
<laughs> Apat yan, kuya.
It's real!
Bagoong nila. Bagoong ni Awit.
<laughs> Hindi. <laughs> Tangina, ba't ka natatawa?
Wala na. Wala na ako sabihin mamaya.
<laughs> Kaya nga eh. Dinalaw ko ang aking uh, kumpare na si Merck. And sabi niya sa akin, "Kuya, masarap tong bagoong ni Awit."
Ah, ota.
Eh kaso syempre guys, alam <laughs> alam niyo naman, no? Dalawang bahay lang ang pinupuntahan ko. Hindi ako nakikita kahit saan.
Totoo.
Si Tony lang at si Merck. Wala na akong ibang pinupuntahan. So napakaswerte mo, Awit, nandito ako para tikman to. <laughs>
Kuya, titikman mo ngayon sa video mo, kuya.
Oh, last time pumunta ako kay Diwata. Oh, this time, eto na, nasa harap mo na, kinikilabutan ako.
Kuya.
Awit, baka mamaya hindi ito masarap ah.
Kuya, ano masabi mo sa packaging, kuya?
Kasi, yung, um, the, kasi, as you can see, tinan mo bro, hindi pantay yung pagkakagunting. So, siya talaga yung gumupit.
Ah, oo.
No?
Ah, oo, no.
Alright? Bakit feeling ko hindi siyang gumawa nito, Awit?
Eto.
Hindi ka, hindi ka ba gumawa nito, Awit?
Hindi.
<laughs> Ah, sige, hindi siya daw.
Well, sabi niya, siya daw, siya daw, siya daw, siya daw. Pero masarap, kuya, masarap.
Pero masarap, sabi, Awit, in fairness, sabi ni Mark sa akin, yung una na malabnaw, masarap daw, sabi niya.
Masarap.